Good evening, guys. Unang kagat sa kikiam, binili ko sa labas. Ang lumabas ay Thumbtacks. Ayan o. Nagulat ako. Buti na lang, hindi ko nalunok. Ayan guys, ingat kayo sa pagkain ng street food sa labas ha. Unang kagat, tignan nyo muna kung anong palaman. Okay. Ba't lumalabo? Ayan. Okay guys. Ayan o. Legit yan guys. Hindi yan kalokohan. Ingat-ingat sa pagkain ng street food sa labas.